Are you only the one who's in there?
Oo. Yeah. Oh.
Oh, tatay.
What? <laughs> Why?
Oh, one more. Tatay, where's tatay? Hindi mo na. Oh, tatay, tatay na.
Nandiyan na sila.
Tatay.
Mm. Mm-hmm. Where's the... Oh, you bless.
Oh, bless tatay. Raven, bless tatay.
Oh, you bless na.
Bless tatay. Aba, uy.
Mm-hmm.
Ay, na ano sa ano. Oh, bless tatay first. Bless tatay. Bless.
Bless na.
Ay.
Mm-hmm. Malapit na sila.
Halika dito.
Mm-hmm. Parating na ho sila Tita Flor kaTechRam.
Come on.
Nagpunta ako sa hospital.
Kaya nga, kabilis, no?
Pinagdala ko ng pagkain. Pagpasok ni Kuya Agos sa ano, pinahatid ko lang sa taas eh.
Oh, pababa na daw.
Hindi, wala na sila doon sa taas.
Ah, nasa baba na. Eh, ang bilis atang nakapunta.
Oo.
Ano ngayon kay Castro? Jace, bantay ka na lang.
Baby Gio near?
Yeah.
Yes, tatay.
Malapit na.
Where?
Ano, malapit na.
Kanto?
Mm-mm.
Raven! Up.
Mm. Excited na rin siya.
Dito ka lang, tumalon.
Ah. Tita Jo, pa-open ng ilaw dito. Tinitingnan niya yung ano niya. Yung anino niya. Then, sila Kuya Dave po, ayan o, nasa church po sila. Mm.
Can you help me take a bath? No.
I cannot, ano, my feet, no, my feet is, ano, very hot.
Are you dirty?
I'm whole day driving. I cannot, ano, I will get pasma. Oh. Yes.
Can I have this? You're not using this.
Mm. You can use it.
Tita! Tita! Tata Rose!
Mm.
Hmm. That's dirty, my son. Put it down now. Put it down. It's dirty. You cannot use it. Mm. Oh, that's not yours. Let's go inside na. Oh. Yeah, that's yours. Oh, let's go ano, let's go inside na. Mm. Let's go inside na. <coughs> Eh, Ben Ben, come here na. I go inside na. Ben, come here na. Di pa ba nagsawa to? Kakalakad?
Ano nga dito lagi sa labas? Oh, wala ka bang slipper ha? Nasaan yung slipper mo?
Hindi ba to naglakad kanina?
Kakalabas nga lang niya, kakapasok. Yeah, dirty eh. Tapos may sasabihin dirty.
Mm. Malapit na sila.
Hindi mo na kami maglinis.
Mm. Nagkasabay lang kami doon sa ano. Oo, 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 sige.
Oo! Oh. Yes. Ano? Kumain na kami kasi nagaya na yung dalawa eh.
Hmm. Sila tatang nandyan? Ako, naghihintay na sila kay Baby Gio. Let's, ano, know where, nasa
Yeah, baby, G,
Ano na, ano, running at kakalinis niya lang ha.
na sila. You ask Tita Flor na lang kung nasa na sila.
Why Tita Floor? Tita Jude.
But Tito Jude.
Where are you?
Excited na sila kanina pa.
Ah, dyan pala kayo. Ah.
Are you near? Yay!
Okay. O, sige na. Ingat, ingat. Mm. Excited?
Yeah!
Nako, excited. Sobrang excited naman tong tatlo, pati si Benben, oh. Parang alam na yung ano ah. Parang alam na yung...
Ben, kuya ka na. Pawis na naman kayo.
Ben, excited?
Yes!
Gian, excited?
Yeah! Yeah!
My son.
Yes!
Yung asawa ko kaya, kala ko tatalon din eh.
Kakakain ko lang.
Hmm. Nako, Gio, tignan mo naman tong tatlo.
Up, up!
Oh, be careful ah, be careful.
Si Ben ka na. No running, Ben. Oh, stop na, stop na. Tama na.
Ah!
What do you want to say to baby Gio? You first muna, my son.
Congrats, Tito King.
No, to baby Gio, when baby Gio grow up, he can watch it.
Wow.
He can watch this.
I hope you're healthy soon.
Mm-hmm. My son, my Gian.
Boom. Boom, boom, boom.
And I hope you will like the treehouse too.
Mm-hmm.
Yes.
Iya, iya, yo. Boom, boom, boom. Iya, iya, yo.
What?
Boom, boom, boom.
Yeah, yo.
Iya, iya, yo.
Yeah, yo. Yeah, yo.
Iya, iya, yo.
Yeah, yo.
Boom, boom, boom.
Yeah, yo.
Oh, pawis na, baby.
Boom, boom, boom. Yeah, yo.
Baby Gia, pawis na si Rene.
Parang kailan lang siya nasa
Boom, boom, boom.
Kakaantay sa'yo.
ano eh, no?
Yeah, yo.
Parang kailan ka lang nasa tiyan eh, no, Ben Ben?
Boom, boom, boom. Yeah, yo. Boom, boom, boom. Yeah, yo. Boom, boom, boom. Yeah, yo.
Ikaw ba yung nag-post sa ano, Facebook, yung naglalaro sila ni kuya niya?
Oo.
Sabi mo na hiniling, parang kailan mo lang hiniling, tapos kalaro mo na.
Kaya nga, kalaro na.
Ang dami natuwa doon.
Go,
Ah, Ben!
Go, aya,
Si Clark po nandun.
Go, aya,
Ben! Ben!
Ben, Tatay's calling. Ben, Ben, Ben.
Clark, anong gusto mo sabihin kay ano, kay Gio?
Ano niya alam, baby na siya.
Hindi ko po alam po kung ano po sabihin ko po eh.
Hindi mo alam.
Baka meron pa po.
Ano?
Sana dapat ingat ka lang, mag-aral ka lang mabuti.
Oh. <laughs> Yan ang Kuya Clark natin. Mag-aral ng mabuti. Baby pa lang yun, ha? Baby pa lang. Paano siya mag-aaral? Ikaw talaga.
Di po, pag malaki na po siya po.
Pag malaki na. Ah, okay. Maganda.
Naglinis po ako sa loob tsaka dito po.
Naglinis ka? Ano lininis mo?
Yung kwarto ko po, tsaka yung nasa labas po dyan po.
Oh, good job, good job. Ang tanong, malinis ba yung kwarto mo niyan?
Promise na malinis, tatay.
Sigurado, walang nakakalat na papel.
Wala!
Pwede kong ipakita dito.
Opo!
O sige, papakita ko ha.
Wow! May wala pa pong ipis.
O, patingin yung ano, ngipin. Nag-toothbrush na. Patingin nga. Tingnan yung ngipin niya kaTechRam. Patingin! Sayawan mo muna si ano, baby, hanggat wala pa sila. Ha? Hindi, para yung iba namimiss yung sayaw mo. Hanggat wala pa si baby. Dito, sa gitna.
Nakaya na yata.
Bilisan mo.
Kasi wag na. Baka nakakaya.
Ayan na sila. Gian, ito na sila!
Ah!
Si Ben Ben kasi. Mahal, dito na sila!
Dito na sila! Tita Jo!
Tita Jo!
Baby you.
Ano na, ito na sila, oh.
Hello! Hello!
Oh, they're here na. Kanina pa sila naghihintay. <laughs> Yes. You can make silip na lang. You can make it silip here, oh.
Guys, don't touch baby because
Ayun na lang. Pasilip mo muna para makapag, ano lang, excited na sila eh. Ito, you silip here na lang. Kasi Tita will, ano.
You cannot see. I mean, when ano, Tita is about to go down.
Ah, ayun.
Hello. See, doon on the other side, on the other side.
Whoa. Here.
Ay, si Kuya Steve.
Hi.
Baby Gio, oh, you wanna see Baby Gio?
Ayan si Gia, Nita. Bawal naman siyang i-ano, di ba?
Pangpandong.
Oo.
I'm just spelled zero. Yes, we were so blessed.
Wala ka bang kumot dyan ta, pangpandong?
They gave us a free frisbee.
Tita Jo?
Ayan, ayan, ayan.
Easter egg.
Hindi, sa'yo din, Tita Flor.
Wow. Can I have the
Hindi alam.
Ayan na.
Oh, so pogi.
Hello.
Oh, sige, dalhin mo na muna doon.
Hello.
Kasi ano, maano siya. Pwede naman sila mag-ano after mag-ano.
I
Nay, salute ako sa'yo.
Nana, Baba.
PS, hindi ang hirap.
No.
Ay, iba pala ang PS. Hindi, walang kasakit-sakit eh. <laughs> Nay, paano kinaya yung dalawa? Kaya pala sabi ni Kuya Ram, parang ayoko na makita si Ate Jack mo ng ganon. Wala kang panto sa ulo. Pinapaligo na nga ako ni Doktor eh. Oo, pag gano'n naman yung pag-uwi, pwede na daw maligo eh. Ah, papasok pa tayo doon.
Ano muna, mag-ano muna sila.
Oo nga eh.
Ano muna, mag-ano muna sila. At tita will ano muna, take a rest muna and baby, no? Nakita niyo naman na. Ano muna, pahinga muna po sila.
It's Castro. Nice you go daw to buy.
Ah. Sige, mag-ano muna kayo, i-ano mo muna.
I-set Papalit ako yung blanket ng ano, ng bed.
You take a bath na.
Ay, yung ilaw pala.
Kaso lumilipad ang aming tent.
Ah, nasaan na napunta yung isa?
Ah,
Iyo po muna si Tita Flor muna dun.
Don't touch me.
okay na kuya. Tumayo muna kami. Naiwan siguro tayo.
Nasaan yung isa?
Yeah, because it's sensitive.
<laughs> Si Gian excited talaga eh.
Are you see that? Ah, bakit ah? Ah, just look lang.
<laughs>
Eh, ba't nahiya?
And because it's only little skin. Because there's a one in his forehead.
Kasi may pupo na po kami sa sobrang ano na biyahe.
Ano na muna sila, para makaano sila.
Right? No, there's
At sige, ano muna.
Hindi, doon ta, lumipad siguro talaga.
a one in his head. It's like a circle. Ask around.
Hindi, naman hindi
That because that accidentally do
Hindi na kukuhanin.
O, sige, mag-ano muna sila ka TechRam.
Bye.
They will ano muna.
You take a bath na. You and Summer. Kasi you went from the hospital, di ba? Hindi pa kayo naligo. Halika na kayo. Then you can
Hindi nakita niya. Sa kaban tumitingin, Clark.
Stay there muna. Mag-stay there muna daw siya ng tatay.
Ah, okay.
Oh, I welcome to our house.
Yes,
Yeah. To go to our house. That was me.
Naku naman ako.
Welcome, welcome. Is it okay? Yeah.
You stay here muna.
Yeah.
Okay. Don't ano muna, don't go near to baby muna, ha?
Okay. I go.
Okay, my son.
I'm.
Be ano ha, my son. Don't go near to baby muna, ha? Okay.